This will have a massive effect sa Manila Bay kapag minadali po natin.
Ang worry po kasi natin itong uh, industrial oil na to na which is very viscous na ano po to, ma maitim talaga ito. So ito po yung uh, nakakatakot.
Pero ang Manila Bay kasi umiikot. So possible kung ang isda dyan, exposed sa Manila Bay, uh, ako po ay nagdadalawang isip na baka may madetect sila na mataas na P H. Pero baka yung P H na yon ay mataas na bago pa ang oil spill.